Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakikipag-ugnayan na raw sa mga embahada ng Pilipinas para sumuko ang tatlo sa mga akusado sa flood control projects na nasa ibang bansa, ayon sa National Bureau of Investigation. Sabi ni NBI Director Lito Magno sa kanyang panayam sa Super Radyo DZBB, nakuha niya ang impormasyon nito kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Sabi ni Magno, kapag naplantsa na, pwedeng sunduin ang tatlong akusado sa kung saan silang bansa o kaya ay sa airport. Handa naman daw ang mga embahada ng Pilipinas sa New Zealand at Jordan, pati ang konsulado ng Pilipinas sa New York sa Amerika na makipagtulungan sakaling sumuko na ang tatlo ayon sa Department of Foreign Affairs.
Rumagasa ang baha sa ilang bahagi ng Tiwi, Albay dahil sa matinding pag-ulan mula sa trough ng Bagyong Verbena.
Bilis ng tubig. Grabe.
Ayon sa mga residente ng Barangay Putsan, mabilis tumaas ang tubig sa kanilang lugar. Dahil dyan, may ilang tricycle doon na nalubog sa tubig. Agad hinakot ng ilang residente ang kanilang mga gamit para hindi ito malubog sa baha. Sa Barangay Joroan naman, tumirik ang isang van na dumaan sa bahang kalsada. Sakay nito ang isang guro at 11 estudyante na pauwi na sana sa Tabaco City. Na-rescue sila makalipas ang halos 50 minuto. Sa Bulan, Sorsogon naman, gumamit ng balsa ang mga residente para makatawid sa ilog matapos masira ang tulay. Isinakay din sa balsa ang ilang motorsiklo. Pahirapan naman ang pagtawid ng mga motorista sa isang spillway roon dahil sa taas ng tubig. Itinanggi ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang mga ulat na naaresto siya sa The Netherlands. Nagpakita pa siya ng ticket para sa biyaheng Vienna, Austria. Pero sabi ng Department of Justice, hindi na dapat nakakabiyahe si Roque dahil kinansela na ng gobyerno ang kanyang passport. May unang balita si Joseph Morong.
Sa pananaw ng Department of Justice, maituturing nang fugitive o pugante si dating presidential spokesman Harry Roque. Isa si Roque sa mga nahaharap sa kasong qualified human trafficking kaugnay sa Pogo na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Hiniling na ng gobyerno na mailagay sa Interpol Red Notice si Roque para sa pag-aresto rito. Isinapubliko ang utos ng Pasig RTC Branch 157 na kanselahin ang kanyang passport. Sa Facebook Live ni Roque,
Meron pa po akong 15 araw para mag-file ng motion for reconsideration at magfa-file po ako ng motion for reconsideration.
Dagdag ni Roque, hindi siya pwedeng arestuhin dahil nag-a-apply siya ng political asylum sa The Netherlands.
Ang paghingi po ng asylum ay karapatang pantao. That is a justifiable means po of why I am away from jurisdiction of the Philippines. Wala pong ebidensya na ako'y nag-recruit na kahit sino para pagsamantalahan ang kanilang trabaho.
Pero sa anunsyo ng DFA, kinansela na ang passport ni Roque, kinatawan ng Lucky South 99 na si Cassandra Ong at tatlong iba pa.
Our understanding of the passport law is that if there's a court order declaring the passport holder as a fugitive, the DFA can take action and implement the order.
Itinanggi rin ni Roque ang mga lumabas na ulat na inaresto siya sa The Netherlands. Sabi ni Roque, may flight siya patungo sa Vienna, Austria. Nang tanungin kung posible nga ba makabiyahe si Roque dahil kanselado na ang pasaporte nito, sabi ng DOJ hindi raw ito posible kung wala siyang valid passport. At pwede siyang hulihin ng immigration authorities at maaaring ma-detain ng anumang bansa kung gawin niya ito. Ang DILG wala ring natanggap na opisyal na komunikasyon na kumukumpirma sa pag-aresto kay Roque. Tingin ng DOJ walang basehan ang paghingi niya ng asylum.
At the end of the day, he has to demonstrate and establish to the authorities na he is being persecuted here. There is no persecution, but he is evading prosecution.
Ayon sa DOJ, nag-alok sila ng 1 milyong pisong pabuya para sa impormasyong makatutulong upang maaresto si Cassandra Ong.
We confirm that we're having difficulty, precisely, di ba? The reward is basically crowdsourcing to. With the current information we have, we don't have enough. Batid naman po natin sa nakalipas, may kakayanan na umikot, gumalaw, makalabas at pumasok ng Pilipinas na hindi natutukoy.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, huling na-track si Ong sa Japan sa unang bahagi ng taon. Nasa red notice na rin umano ng Interpol si Ong, nangangahulugang tutulong ito sa pag-aresto sa kanya. Pero sabi ng DOJ, walang record na lumabas si Ong sa bansa.
Baka nag-backdoor. Isa po siya talaga dun sa principal, no? Isa siya dun sa may malalim na kaalaman sa kasong nangyari. Di ba? At tulad ng sinabi ko, kaya rin tayo nag-offer ng reward, kulang pa ang aming impormasyon.
Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Ong na diversionary tactic umano ang hakbang ng DOJ. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Pinuna sa budget hearing sa Senado ang pagtaas ng pondo ng Department of Social Welfare and Development para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS tuwing may eleksyon. Ang AICS po ay programa na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga kwalipikadong tao o pamilya na may hinaharap na krisis. Batay sa datos na nakuha ni Senador Ping Lacson, 23.6 billion pesos ang pondo ng AICS noong 2021. Tumaas ito sa 39.8 billion pesos sa election year na 2022.
Bumaba ulit noong 2023 at 2024 at lumobo sa mahigit 44 billion pesos ngayong 2025. Sa datos ngayong 2025, pinakamalaki ang alokasyon ng AICS budget sa 1st at 2nd districts ng Davao City. Pinakamaliit naman sa 1st at 2nd districts ng Sulu. Paniwala ni Lacson, nagagamit sa politika ang AICS imbes na sa totoong tulong sa mga nangangailangan.
Tanong ko, anong crisis meron sa Davao City na wala sa Sulu? Nakita natin yung pattern, ginagamit ito sa politika, not really intended na tulungan yung talagang nangangailangan.
Let's be clear, the crisis referred to in AICS are personal crisis. When we speak of these areas, I would say, Mr. President, all over the country, there are families in crisis, personal crisis.
So these are personal.
Mga kaanak ni Vice President Sara Duterte ang nanalo mga kongresista sa 1st at 2nd districts ng Davao City ngayong 2025. Pero sabi ng Vice Presidente, ginamit ang AICS para pondohan umano ang mga kandidatong kaalyado ni dating House Speaker Martin Romualdez. Sinisikap ang kunin ang pahayag ni Romualdez kaugnay niyan.
Ginamit nila ang AICS to fund congressional candidates that were backed up by Speaker Martin Romualdez. Sana ay tingnan din nila yung ibang congressional districts na pumirma sa impeachment. Dahil meron ng congressman na nagsabi, di ba, na yung budget ginamit para bayaran sila, para pumirma sa impeachment.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.